Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Hi host and to all viewers. I'm an avid viewer of this channel, kaya sana naman ma-feature nyo ang story ko. Our Lola is laking Samar, so gaya ng Antique at Siquijor, uso rin dati doon yung mga supernatural thingy like aswang, urban legend na ito sa mga probinsyang nabanggit. This story is about sa brother ni Lola, na si Lolo Pido, regarding sa experience niya sa aswang. Actually, nasa Waray na dialect ang pagkakakwento ni Lola sa amin, pero trinanslate lang ni Mama sa Tagalog. Uso kasi yung sayawang bayan noon sa probinsya, yung may isang bahay o lugar na malaki tapos may tugtugan na pwedeng daluhan ng kahit sino doon sa probinsya kung saan nagsisipaghatawan sila sa kuratsa, kembotan at gilingan sila to the max. Kadalasan kasi gabi yon nagaganap, so expected late midnight na natatapos yung sayawan. Si Lolo Pido active doon, kaya one time na dumalo siya, ay natapos na ng madaling araw na. May sakit daw kasi si Lola noon kaya di niya nasamahan sa sayawan si Lolo Pido, in short, mag-isa siyang uwi. Sa gitna pa ng bukid yung bahay nila, kaya babaybayin niya yon, kahit may limitadong ilaw lang sa mga poste. Wala na kasing bumibiyahing tricycle kapag 10 p.m. na. So habang naglalakad si Lolo Pido, may sumisitsit sa kanya, nilingon niya ito. Paglingon niya, nakita niya na may salakot na nakalapag sa lupa, siguro mga 3 di pa raw layo sa kanya. Hindi na lang daw ito pinansin ni Lolo, kaya ipinagpatuloy nito ang paglalakad. Maya-maya ay may sumisitsit na naman sa kanya, pero nung nilingon niya ulit may salakot pa rin na nakalapag, kaso mas malapit na ang distansya nito sa kanya kaysa kanina. Medyo naiinis na si Lolo Pido kasi iniisip niya na baka pinagtitripan siya ng ibang tao kaya nagmadali na ito maglakad.
Nung naglalakad na siya biglang lumakas lalo yung sitsit na para bang anlapit na, kaya napuno na si Lolo. Tumigil siya sa paglakad, nilabas niya yung balisong na nakasukbit sa biwang nito, sabay sambit ng, "Yawa ka. Magpakita ka nang makita mo ang hinahanap mo." Nung paglingon niya nakita niya yung salakot na umiikot na parang gulong at palapit sa kanya, kaya sa galit niya, kinuha niya yung salakot sa kanya inundayan ng saksak. Nagulat si Lolo Pido dahil may biglang sumigaw na boses ng babae na parang nasaktan. Initsa niya palayo yung salakot saka ito muling gumulong. Pagka-uwi ni Lolo, sinabi niya ang tungkol sa salakot kay Lola Tinay. At nagalit ito sa kanya. "Sus Mariosep ka, Pido! Hindi mo ba alam na aswang yon? Kaya may umaray, yon kasi ang aswang na nag-anyong salakot. Dapat di mo hinayaang makatakas at dapat pinutulan mo ng dila para di makapagsumbong sa mga kamag-anak niya. Nako Pido, maghihiganti ang mga yon." Nagulat din ako, Mana, i. Sagot ni Lolo. Mana is the Waray term sa Samar ng ati o nakatatandang babae. Mano naman sa lalaki. Dun ko lang na-realize na hindi lang pala nagta-transform ang mga aswang into some kind of animal, pati pala sa bagay, pwede. Kaya after noon, hindi na lumabas ng bahay si Lolo Pido. Para raw nababaliw na hindi ito mapakali at hindi na raw gaano natutulog. Sa tuwing tintanong nila Lola Tinay at ng nanay nila, sinasabi ni Lolo na may nakikita raw siya sa labas ng bahay na mga lalaki at sinasabihan siya na wag daw siya lalabas kasi papatayin daw siya ng mga ito. Pero nung sinilip naman nila, wala naman daw tao. Sabi ni Lolo nagtatago lang daw ang mga yon sa talahiban kaya di nila makita. Dahil sa mga nangyayari kay Lolo, nagkasakit na siya at nung dumating na yung araw na naghihingalo na si Lolo, habang naghahabilin siya, nagulat yung mga kapatid nila na may naririnig silang parang may sumisipsip sa ilalim ng bahay nila. Uso kasi dati yung mga bahay sa probinsya na may silong sa ilalim at doon kadalasan nilalagay yung mga hayop na alaga. Sabi nung isang kapatid pa nina Lolo Pido na si Lolo Igtan, baka raw mga aswang yon, kaya kumuha siya ng kawayan at lumabas siya ng bahay. Pagkalabas na pagkalabas niya biglang may tumakbong itim na baboy ang bilis daw galing sa silong.
Napagtanto nila na baka yung isa ito sa mga kaanak ng babaeng aswang na nasaksak ni Lolo Pido at nakapaghiganti na. Nawala ng buhay si Lolo Pido matapos ang ilang minuto. Nasa ating mga tao na yon, kung naniniwala tayo sa mga supernatural na pangyayari o sa mga halimaw na matagal ng laman ng mga kwento, pero ako naniniwala, kasi laking Samar din si Mama at dun din kami lumaki. Lagi niya kaming pinapaalalahanan na hindi lang puro mga tao ang nasa kapaligiran natin. May mga iba pang elemento na di lang nakikita ng iba. Salamat sa oras niyo, ako nga pala si Ponciano, mula sa Can-avid Samar. First time kong mag-share dito, pero lagi akong updated sa channel na to. Ang isi-share ko sa inyo ay yung experience ko sa multo o doppelganger. Ako nga pala si Jaja. Noong una, hindi naman talaga ako naniniwala sa mga ganyan, pero this time, nag-iba na ang ihip ng hangin. Naniniwala na ako. Kakatapos lang ng finals namin, kaya nag-decide kaming magtotropa na mag-inom. So nagkayayaan kami sa may PADIS Point sa Alabang South Station. First time ko lang din na pumasok doon, at first time ko lang ding mag-inom. Nagkaproblema pa kami kasi ayaw akong papasukin nung guard, mukhang bata pa daw ako. Sabi ko, my God kuya, mukha lang akong bata, pero 19 na ako, as in galit na ako, kasi gusto ko talagang pumasok at magwalwal doon. Wala pa naman akong ID na mayroong birth date. Buti na lang yung isang guard, kilala ako at kapitbahay ko lang tapos sinabi niya papasukin ako, kaya ayon nakapasok din noong nasa loob na kami, sakto din yung pagpunta namin kasi guest performers nila, yung Moonstruck 88. Nag-enjoy naman ako doon. Doon ko rin na-experience yung body shot. Mga bandang 2 a.m., parang napapansin ko na medyo hilo na ako at lasing na din kaya naisipan kong maghilamos para naman mawala yung tama ko. Noong pagpasok ko ng CR, wala man lang tao doon, nagtataka ako dahil ang dami namang tao sa bar. May pagkaduwag pa naman ako, naghilamos muna ako. Pero nagtataka ako, bakit habang naghihilamos ako hindi gumagalaw yung mukha ko sa salamin. Kaya naghilamos ulit ako baka namamalikmata lang ako. Pero nung pagtingin ko sa salamin, as in hindi talaga gumagalaw yung reflection ko sa mirror. Di ko alam kung matatakot ba ako o sadyang lasing lang ako. Kaya naisipan kong sumayaw pa sa harap ng salamin. Hindi talaga gumalaw. Kinabahan na ako.
Tapos nakita ko yung mukha ko sa salamin na nakatitig lang sa akin, hanggang sa unti-unting ngumingiti ang reflection ko. Wala na akong ibang maisip gawin kundi ang pumikit. I think naka 3 Hail Mary na ako na dasal. Nung pagdilat ko, nakatitig na sa akin ang reflection habang nagsasalita din ng Hail Mary full of grace, tapos nakamulagat pa yung mga mata. Sa sobrang takot ko tumakbo ako papalabas, medyo may katangahan pa ako, kasi dapat yung pagbukas ko ng pinto na paskel pull, pero pinush ko ng pinush kaya di ko mabuksan, kaya akala ko nalock na ako sa loob. Buti na lang pumasok ang tropa ko at nagtataka siya sa ayos ko. Hindi ko na sinabi sa kanila ang naganap at malamang pagtatawanan lang nila ako. Inihatid naman ako ng mga katropa ko sa bahay at isinabay ako sa taxi. Nakauwi ako ng 4:45 a.m. Pagbaba ko ng taxi mas natakot ako sa nakaharang sa gate ng bahay namin. Yun nanay kong war freak, na nalaki din ang mga mata with eye bags, hindi ata nakatulog sa paghihintay at pag-aalala sa akin. Binungangaan agad ako. Wala raw akong respeto. Ni hindi man lang mag-text o message sa whereabouts ko. Sumabat ako na nag-message ako. Pinakita ko pa ang cellphone ko. Bigla akong dinagukan ni Madir. Unsent o not sent ang message ko. Mahina ata ang signal sa Padis o sobrang lasing lang ako. Grounded tuloy akong gumimik for 3 months. Deserve pero mas di ko deserved yung nangyari sa Padis. 2:00 nang nangyari ito, nung bumisita ang mga kapatid ko kasama ang mga asawa nila, at ilang tropa sa bahay ng panganay na kapatid ko sa Binangonan tas nag-inuman sila, videokehan, sayawan. Birthday kasi ng isa kong kuya. Hanggang lumabas ako ng bahay para magpahangin, paglabas ko sa bahay nakita ko ang pinsan kong si Buboy, papalabas din, kaya nagtago ako sa likod ng gate para gulatin siya. Maya-maya napalingon ako sa pader na konkreto sa tapat ng bahay namin na under construction. May nakita akong nakaputing babae, mahaba ang buhok, then nakayuko parang nakatakip yung mga kamay niya sa mata niya, at parang nahihiya na nagtago sa likod ng pader. Hindi naman ako natakot, sabi ko baka may worker na nagdala ng chicks niya doon.
Lalapitan ko pa nga sana para batiin at yayaing sa amin para pumarty. Kaso biglang lumabas si Buboy at muntik pa ako maduraan dahil nakatago ako sa bakod namin. Inusisa niya ako kung anong ginagawa ko doon, sinabi ko ang nakita ko. Sabi niya malabo daw na may tao dyan dahil 1 year nang tigil ang trabaho sa bahay na yon. Nag-unahan kaming pumasok sa bahay dahil sa takot. Mga katakot, kasindak, ka-horror fanatics, malapit na ang undas. Comment lang kayo sa baba kung mayroon kayong kahindik-hindik na kwentong pang-araw ng mga patay, at tiyak maraming patay na patay na marinig at mapanood iyan. I-comment na at kami na ang bahalang bumuo ng narrative story para sa iyo kung busy ka at walang panahong gumawa ng istorya. Pero kung meron ka nang nakaredy na kwento, send na yan sa takawtakot@gmail.com. Salamat sa laging panonood.